Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Kahapon, nabanggit ko ang tungkol sa abo. Kasi ito yung ginagawa ko na pampadry doon sa lupa na tinatapakan ng mga manok ko, itong RIR at saka doon sa native chicken. Pero mas ginagamit ko itong abo dito sa mga RIR. At salamat naman kasi abundant talaga, marami kaming abo dahil nga alam nyo naman dito sa probinsya, pagka nagtitipid sa gasol, marami naman kaming mga kahoy, no, yung mga naputol. Actually, yun pa yung mga naputol nung bagyong Nika. Yun yung marami kaming nagawang firewood. So, nagpasadya na kami ng kalan para makatipid. At saka lalo na kung may pakukulo ang matagal, no. So, meron kaming marami kaming abo. Iniipon ko yon. At yun yung ginagamit ko pagka medyo basa itong lupa na tinatapakan nitong mga manok. Kasi pagka umulan, no, umanggi, nababasa dun sa gilid. Ayun, no, nababasa sa gilid at saka umaanggi hanggang dito kung minsan dito sa may 1/3 ng bahay nila. So pag tinapakan nila, syempre automatic na may daladalang basaran rin dito sa banda-banda rito, sa may pintuan. Yan. Kaya ang ginagawa ko, winawalis ko muna yung mga ipot bago ko lagyan ng abo. And then uulitin kong walisan para matanggal yung abo. Kasi kung hindi ko naman tatanggalin yung mga parang residue ng abo, eh di lilipad-lipad, mahihinga nila. Yun yung cause ng sipon or kaya yung halak dahil makati yun. Dahil siyempre pag alikabok, lumilipad yun, magaan yun eh. So ang ginagawa ko, ibinubudbud ko muna, tapos wawalisin ko rin at para magiging malinis itong bahay nila. Kaya kung makikita nyo ngayon, medyo na-dry, no? Medyo hindi na kagaya kanina umaga na medyo basa-basa yung yung tatapakan mo talagang grabe na <laughs> kahit na nakabota ka, hindi talaga yung dumidikit yung bota. So ngayon, bukod sa nabawasan yung basa, medyo na-dry, no? Nabawasan din yung amoy. Effective yung abo na pampatanggal ng amoy sa kulungan, no? At saka, yun, parang absorbent ng amoy na mabaho, foul odor.
So, mas okay yung abo, palagay ko ha, pakiramdam ko. Mas okay yung abo kesa yung lalagyan ko ng ipa. Kasi, siyempre, bukod sa makati yung ipa, panggagalingan ng hanip, eh, yung mga gabok din nun, no? Magkokos din yun ng sipon. Ewan ko lang dun sa iba ha, kasi yung iba, okay sa kanila yung ipa. Pero sa akin, hindi. Dahil tinitingnan ko yung sitwasyon ng mga manok kung ganun ang ilalagay ko. Eh, sa igi-iging healthy itong mga manok ko na kahit na umaanggi dito sa side na to, ito, kasi may tabing actually dito eh. So dito sa side na to, usually dito ang anggi. Southern part ng kulungan nila. So sa halip na healthy sila, walang sipon na kahit naaanggihan, eh baka mamaya magkaroon sila ng respiratory infection pagka ganun, no. So ganun ang ginagawa ko para mapanatili kong malinis sa kahit na sinasabi ko nga na mahirap mag-maintain ng kalinisan, tinitiis ko na pinagtsatsagaan kong panatilihing malinis itong kulungan ng mga manok ko para sila ay makapag-produce ng maganda. Kung nasa probinsya kayo at mayroon kayong backyard poultry farm, tapos ganito na ground sila naka ano, no, yung confined sila, tapos ground yung tinatapakan nila. Pagka meron kayong maraming abo, dahil sa probinsya talaga nagluluto ng kahoy yan. Merong mga tipid-tipid dyan, di ba? Tipid tips. So may mga abo, gamitin nyo na lang sa poultry farm ninyo. Doon sa mga confined na manok ninyo, yun ang ilagay nyo pang-absorb ng basa at pang-absorb ng amoy. Effective yun. Yun ang ginagamit ko. Noong una, karton ang inilalagay ko kasi hindi ko pa na-discover at wala pa kaming ano noon, wala pa kaming napagawang kalan. Dahil hindi pa naman bumagyo ang Nika noon. So, hindi pa ako gumagamit. Puro karton lang ang ginagamit ko. Bumibili ako ng per kilo. Kaya lang, na-observe ko na pag karton, lalong mangangamoy, lalong ano, dahil ma-absorb yung karton, pagka ano, tutuka-tukain, may hahalo na yung karton dun sa basang lupa. So, hindi ko na matatanggal yon. Kaya, mula noon, hindi na ako naglagay ng karton, ito na lang abo. So, effective, try nyo. Kasi, maganda. Nakakatulong ang abo sa pag-absorb ng basa at amoy. Effective yan.
Ito yung brooder ko na kung saan nakalagay itong mga 45 days old na manok ko, no? At itong kinatutuntungan nito, actually, ito yung pinagsusunugan ko ng mga ano nun, mga basura dito sa gilid ng ano, mga brooder. Tapos nung nagawa ko na ito, brooder na to, dito ko na pinatong, dito ko na itinayo. So yung ilalim niyan, makapal na abo yan. Kaya pag nagwawalis ako, ano, okay lang. At saka dry yung ilalim niyan. Pagka may basang part na parang ganyan, no, may part na basa, nihahalo ko dun sa abo na nawawalis ko. Effective yun. Walang amoy. Kung may amoy man na halimbawa laging umuulan na ganyan, no, yung araw-araw, konti lang, may parang ano lang, slight lang na amoy. So try nyo kasi effective. Ito yung ginagamit kong abo, oh. Isinusupot ko ito. Maraming supot ito eh. Kasi bawat luto ko, inaano ko, iniipon ko, sinusupot ko yung abo para hindi na lang itinatapon kung saan-saan. So, bukod sa nakakatulong na sa environment, natutulungan pa yung poultryfarm, di ba? Natutulungan yung mga manok mo na hindi natatapak sa masyadong basang lupa. Basta tandaan nyo lang na yung abo, pang mild na basa lang, ano? Hindi po pwede na yung bahang-baha na tapos ibubuhos mo. Siyempre, hindi kakayanin yun, di ba? Pero yun yung pinaka-practical na pwedeng gamitin pang-absorb ng basa at amoy. Ito na ang final result naman ng paglalagay ko ng abo dito sa bahay ng mga native chicken. So, ito, tingnan nyo, oh, ito. Basa kanina yan. Anggi. Ngayon, ang kulay na ng lupa nila ay medyo gray. At least na-absorb niya yung moisture. So, try nyo na. Maganda yan. So, hanggang dito na lang, ano, sana may natutunan na naman kayo, may idea na naman kayo nakuha kahit papano. At sana huwag kalimutang mag-like at saka mag-subscribe. At pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share at saka yung mga nagko-comment. Thank you din sa lahat ng mga pabalik-balik, yung mga old and new subscribers. At kung hindi ka pa nakakasubscribe at pabalik-balik kang nanonood ng mga video ko, sana mag-subscribe ka na kasi marami kang matututunan. At i-share na rin sa mga kaibigan at kapamilya ang video at channel ko. So hanggang dito na lang at sana pagpalain tayong lahat at panatilihing malusog ang mga alaga nating mga manok.